Yo, what's up sa inyo mga bossing? This is BozLiway. Ayan, bali magdadala nga pala tayo ng mainit na balita na kung saan ito hindi tungkol sa flood control ha. Baka isipin niyo tungkol na naman ito sa flood control. Ito ay tungkol din sa latest update ngayon tungkol kay Bulkang Taal na kung saan itong kamakailan lang nakaraang araw ay sunod-sunod yung kanyang pagputok. So, bago natin panoorin ang video mga bossing, ayan, kung hindi pa kayo nakakasubscribe sa ating YouTube channel, ayan nyo na, ha? Alam nyo na mga boss, subscribe lang. Okay na tayo dyan, like and share. Masaya na tayo dyan mga boss. So, panoorin natin mga video. Ang video mga bossing, let's go!
Magandang hapon po. Naging aktibo ngayong weekend ang Bulkang Taal na ilang beses sumabog at nagbuga ng usok at abo.
Sa ilang bayan, may pagulan ng abo at pagkalat ng amoy ng asupre. Mula sa Tagaytay City, nakatutok live si Jamie Santos. Jamie?
Ivan, Pia, tatlong beses na pagbuga ng abo ang naitala ng PHIVOLCS nga ngayong araw sa Bulkang Taal na ilang beses na nga nang hindi nagpakita ng aktibidad ng ilang linggo matapos ang linggong katahimikan. Ilang kababayan nga natin ang sinadyang magpunta ngayong linggo para makita ang lagay ng Taal Volcano. Kahapon, nagkaroon ng minor phreatomagmatic eruption sa main crater ng Bulkang Taal. Ito ay pagsabog dahil sa interaksyon ng magma at tubig sa ilalim ng bulkan. Ayon sa PHIVOLCS, nagbuga ang bulkan ng makapal na plume o usok na umabot sa lagpas 1 kilometro ang taas. Kanina, may pagsabog muli sa main crater. Ang minor phreatic eruption o pagbuga ng usok dahil sa kumukulong tubig sa ilalim kaninang mag-aalas 3 ng madaling araw. Nasundan ng dalawang minor phreatomagmatic eruption kaninang pasado alas 8 ng umaga. Hanggang lagpas 2 kilometro ang taas ng plume sa mga pagsabog kanina.
Wala naman, wala nga tayong na-report na nakarating yung abo sa mga communities. Although ang nakarating sa atin ay may sulfuric smell sa may bandang Laurel, which is on the western side. Pero wala namang dapat ipangamba.
Permanent danger zone ang Volcano Island kaya bawal pasukin.
Malaki yan!
Putok nga yan!
Ang mga pagsabog ng Taal ikinagulat ng mga taga-Agoncillo, Batangas.
Sana wag ito masundan, sana ganito laang.
Kahit sanay na raw sila sa pagputok ng bulkan nitong mga nakaraang araw, pansin nilang mas malakas ang pagsabog kanina kasabay ng maitim at makapal na usok.
Para siya pong drum na dalawang magkasunod, dalawang
Naalala ko tuloy yung way back mga bossing 2020. Getter, malakas. Malakas yung pagputok na yun na umabot hanggang Metro Manila yung abo niya. Bali, umulan nga na ng putik eh. Yun yung delikado doon. Umulan siya, putik, tapos ang baho. Tapos yung amoy. Sakit sa ilong tsaka sa baga. Yun yung delikado. Baka magkasakit ka sa baga.
magkasunod rin po yung itinaas ng ashfall.
May kasamang abo ang pag-ulan doon kanina, nangamoy sulfur o asupre rin. Ayon sa alkalde ng Agoncillo, normal na muli ang sitwasyon doon. Wala ring abiso ng pagpapalikas.
Malakas ah.
Nagulat din ang mga residente sa iba pang bahagi ng bayan ng Talisay. Tanaw rin ang makapal at maitim na usok sa Alitagtag, sa Balete, pati na sa Tagaytay City sa Cavite, kung saan tila inabangan talaga ng mga namasyal ang tanawin ng bulkan.
Parang paulit-ulit naman siya nangyayari. Tsaka di naman ganun yata kalakas.
Nabalitaan namin eh, nag-ano raw, pumuputok.
Sanay na naman po kami sa gano'n na parang sumisingaw lang po siya.
Ang iba naman nasa Tagaytay na nang malaman ang aktibidad ng bulkan.
Hindi namin alam eh. Ito lang, nakita naman namin, hindi okay lang naman.
Kanina ko nga lang po nalaman eh, nung kumakain kami.
Ayon sa PHIVOLCS, di tulad noong 2024, mas kaunti ang mga pagbuga ng Taal ngayong taon. Patuloy nilang minomonitor ang TAAL Volcano na nasa Alert Level 1 pa rin.
In October din last year, there were 36 events in one month. So ito, actually kung titingnan natin yung number of events starting this year until now, mas konti ngayon kaysa last year.
Pia Ivan, pinapayuhan ang publiko na manatiling nakatutok nga sa public advisory ng PHIVOLCS at sa mga official authorities. Sa ngayon daw, wala namang dapat ipangamba.
So yun na nga mga bossing, natatapos na dito yung video ngayon. Bali, ang ating reaction lang, ayan. Ito ang pagtuunan ng gobyerno, eh, monitor lang nila kasi pag yan, once na pumutok, yan, sabay likas agad sa mga residente kasi kawawa. Kawawa pag hindi agad nakapag-evacuate. So yun lang mga bossing, kung nagustuhan niyo yung video natin, eh, subscribe lang kayo para makasubaybay pa sa more update video. So yun lang mga bossing, and peace yo.